Waterproofing lang.
Oh, pogi oh.
Malapit na. Kapag natin to. Ay, natin ko na konti. Six row. Ito maganda mag Ah, taas naman to. Hindi makikita. Nakita ko lang may.
Hmm. Dilim-dilim na dun eh.
Ano yun?
Parang maambon na dun eh. Oh.
Ano na muna.
Dun oh. Parang manguulan na dun oh.
Ano ko muna, patapusin mo dito.
<laughs> Dapat may, may ikabit mo na yung ano yan oh.
Hmm. Tapos umulan eh.
Lasing dito oh.
Mahirap na umulan kasi hindi pa nakabit dito na i-flashing eh.
Ay, hirap na oh.
Yari na.
Hmm. Ginagawa dito sa hagdanan.
Ito, ito maganda kasi kapit to eh. Basa kasi halo eh.
Ha?
Ito maganda pag ano kasi basa pa halo. Ito maganda yan basa. Lubyan natin mamaya konti. Ito marami pa naman to.
Hindi, ba ito? Kapiraso lang. Kaya.
Yeah. Improvise bender.
Ha?
Improvise bender. Oh.
Tama, bigyan kami natin.
May
Mabuti may ano eh, may, may ano ka eh, may...
oh. <laughs>
Mabuti may ano ka eh, ito, ito.
Hmm.
Ito, ito.
Okay.
Ang tawag dito.
Nice.
Diskarte. <laughs>
Baliktad.
Diskarte lang.
Hmm.
Yan, kailangan maliit lang. Yan. Kung dumating mo, bro, kunti pa bro. Dumating mo yung ulan.
Yun. Iksi naman.
Hindi ka na yan.
Maiksi masyado dito.
Ayan, kana, ayan.
Okay na dito?
Dumating mo yung ulan.
Anong ulan?
Ayan.
Hmm.
Kaya ko lang siya para di akyat. No?
Hmm. Hindi na kailangan idaan sa vending machine.
Hmm?
Hindi na kailangan idaan sa vending machine.
Ayan.
Ayos.
Ano palabutin? Oh, mahaba naman eh.
Oo, oh, mahaba naman.
Hindi yan. Tagarin natin yan, no? No?
Hmm.
Haba naman siya, oh. Hmm.
Pasok. Dito lang sa. Yan. Lagyan na natin ngayon ng plastic mo dito.
Oh, sa ganyan. Ah, plastic pa dyan.
Ah, dito yung dito yung
Pero dyan yung ano mo, ha?
ah.
Yung...
Guys. Muna natin bago natin fix yan. Mahirap yan pag i-fix tayo, wala na lagi eh. Ano, wala lang. Ano, tuloy siya tumutuloy sa umulan. Kaya umulan pa yan para malaman mamaya kung talaga ano. Para malaman mamaya yun eh. Tingnan natin to. Ano, matapang. Maganda to kasi matapang. Ito, ito lang.
Kasi... Hmm. Fixing yan. Yan bro.
Hindi, wala pa. Okay na yan.
Okay.
Hmm, yan na yan. Yan na yan. Wala pa yan. Kahit ano yan.
Ha?
Sige na yan. Huwag kasi yan. Nandiyan na yan. Dikit na eh. Hilat lang natin yan.
Inat na lang natin.
Hmm.
Okay. Pero hindi pa yan pwedeng pakuan, di ba?
Lagay. Hmm.
Mamaya pa, no? Pag matigas na. Hindi ka mababasag yun pag pinapako, pinakuha natin.
Basag yan. Ano lang, kahit dos. Dos na pako. Meron kang dos eh. Hindi, hindi pa rin mapulot. Huwag yung, huwag, huwag yung concrete. Malaki masyado yun eh.
Hmm.
Malambot pa yan eh. Pag dos kaya pa yan. Huwag yung concrete. Kaya lang ito maliit eh. Ting! Pagkasuyo, ay, pagkasuyo mo na, ano, ting, flashing, ting. Flashing din nakasandal, ting. Yung sa pinto, ting, maliit, ting, nakabinto sa ting. Oh, yan. Yan, six meters.
Six meters. <laughs>
Six meters talaga, ah.
Ah. Haba niyan, ha? Yun. Pinakain. Okay, ayos.
At na ano, lagyan mo na ng tupi.
Hmm, kaya sabi mo. Hindi na yan bro. Sila talaga natin yan.
Hmm.
Ito. Dito. Di pwede naman. Buksan, nabuksan na yun bro.
Okay na yan.
Ito na lang bro bro. Bro.
Hmm.
Isa kayong brush.
Brush?
Oo. Oh. Wala si timba. Hindi na, hindi na.
Oh, binao mo yata sa timba. <laughs>
Ay, ito. Dukutin muna natin yung lalim.
Hmm.
Kaya natin yung lalim. Kasi-kasi. Ya, ya, ya. Ang gawin ko dyan. Uh, nasira. Ang mga ano, ano. Ano kayo.
The expert.
Ito. Kapalan natin ito lang. Kaya dito walang ulan dyan.
Ayos. May kasama sa atin ng panahon.
Ah.
May kasama sa atin ng panahon.
Kaya nga, mabuti dito na ano eh. Kasi kapalan natin ito kasi ito importante dito. Dito yun, hindi, alam ko dito yun ang mga problema eh. Wala naman kasi doon eh.
Hmm.
Biya ka na ba?
Yan, patungan mo yun sa ibabaw. Yun.
Wala yan. Kapit talaga yan. Yan. Lagay. Sakto lang oh. Yan oh. Ewan ko lang. Siya.
Ah, dito na lang.
Yan, nakatakip talaga siya.
Yan. So, yung pang-finishing ni Kuya ay naglalagay na siya ng sealant para masaraduhan yung mga dugtungan. Yan, Kuya Ronald, ikwento mo nga sa akin kung paano ginawa yung ating bubong. May mga procedure na ginawa natin dyan.
Ah, ang ito po, yung ano po itong yung dulo nito naka ano po nakabend sa loob.
Ayun.
Tapos dito rin nakabend.
Nakabend din dyan sa baba.
Pero bago ito kinabit, waterproofing muna, semento.
Oo.
Yan, tapos lagyan ng sealant.
Yan.
Tingin ko wala na itong tulo to.
So, sure ball na to na di natutulo.
Sure na to.
Yan. Yan, kasi ano, reklamo nitong ano, yung naupa dito sa isang bahay ay ano, may mga tumutulo dito sa bubong.
Wala na yan. Tumutulo daw, oo, sabi niya.
Yan. Yung pala, yung dugtungan nito, malaki yung gap mula sa, dito sa slab at saka dito sa dulo ng bubong na yan.
Laki.
Tapos may butas yung mga yero na nakalagay. Pinalitan namin ni Kuya Ronald ng flashing.
Flashing bar.
Yan. Pero bago nilagay ng flashing, ano muna nilagay natin?
Semento muna.
Yan, sinementohan muna.
Waterproofing.
Parang nilagyan ng humps para hindi ano,
Ulan.
para may harang ng ulan, no? At itong pang-finishing niya, ilalagay na siya ng yan, sealant.
Sila. Double to.
Ayan, para ano, para masarado yung mga dugtungan. Okay, so hopefully itong mga mala, maitim na kaulapan na yan ay mamayang hapon pa o mamayang gabi pa bumagsak bago pa matuyo lahat itong ano, itong yung ginagawa ni Kuya Ronald. At matapos muna to bago umulan. So hopefully wala nang tulo.
Ayusin muna namin.
Yan. Okay. So yun, hanggang dito lang ating video at salamat sa panonood.
Ay, wala. Ah, para
Kuya Ronald, anong tawag dyan sa ina-apply mo?
ano to eh? Waterproofing.
Waterproofing. Anong magandang brand na pang waterproofing?
Yan, hindi ko alam. <laughs>
Yan, di mo alam eh. Uh, yung ina-apply ni Kuya Ronald dyan yung ano, FlexiBond na Boysen.
Flexiban, flexiban.
Uh, semento no, ibig sabihin eh dinadagdagan ng semento, no?
Flexiban, nilagyan ng semento.
Para mas makapit.
Para kapit.
Yan. So, konti na lang. Palaso na lang dito. Oh.
Ibaba mo na to? Oo. Pati sa matilim.